Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po ng linggo sa ating lahat. So ngayon guys, ngayong umagang ito ay isa na namang pamamaraan kung paano ba tayo maiisip pakamamahalin ng taong labis nating iniibig. Yung lagi kang magiging laman ng kanyang isipan, or pwedeng pwede po ito sa inyong mga taong hindi nagpaparamdam sa inyo, pwedeng pwede ito sa mga taong may utang sa inyo. Ngunit may mga materyales po tayong kailangan dito. So, dalawang materyales po lamang ang ating kailangan dito. Ito po ay ang kanyang damit. Mas mainam, halimbawa mayroon kayong damit na kanyang pinaghuhubaran, damit, ngunit mas mainam kung tayo ay gagamit ng pang-ibabang kasuotan. So, pwedeng pwede po ito sa babae or pwedeng pwede po ito gawin sa isang lalaki or sa isang babae. Ngunit bago natin gawin, kailangan natin dito ang buong tiwala, focus sa ating ginagawa at dedikasyon. So, pwedeng pwede po natin itong gawin ng kahit anong araw at kahit anong oras, basta tiyakin po ninyo na walang sinumang nakakaistorbo sa inyo. So ngayon, ito po ang ating cinnamon powder at ang ating damit. So ay, halimbawa, ito yung kanyang damit or ang kanyang pangbabang kasuotan ang ating gagamitin. So kukuhanin natin yan, ating ita ating itabi ito, iset aside natin ang ating cinnamon powder at ating ilagay dito ang kanyang damit na pwedeng kung wala talagang pinaghubaran ay pwede po yung damit basta't naisuot niya na po yun, kahit na nalabhan na basta't naisuot na po niya yun. Ma'am, paano po kung walang damit? Hindi po pwede niyo yung gawin ito kasi kailangan po natin ng damit niya. Mas mainam nga po, sinasabi natin, kung mayroon kayong pinaghubaran ng kanyang pang-ibabang kasuotan ay mas mainam. So kapag nandito na ang kanyang damit or anumang bagay ang na mayroon kaya ka sa kanya, towel, anuman, basta galing po sa kanya at nagamit na niya ito, ilagay mo ito dyan. Kumuha ng cinnamon powder gamit ang iyong hintuturo. Hintuturo po ang gagamitin, kaliwa, kanan man iyan, kung alin man sa iyong hintuturo ay pwede po iyan. So ito, kukuha tayo ng isang kurot at ilagay natin ito dito sa taas ng damit. So ayan. Ngayon, pag ilagay na po natin iyan, nailagay na natin ang cinnamon powder dito sa kanyang damit, gamit ang iyong hintuturo ay ilagay mo sa taas ng cinnamon powder ang iyong hintuturo. Ipikit mo ang iyong mata. Ipikit mo ang iyong mata at i-visualize mo ang taong ito na para bang nasa harapan mo siya. Kailangan i-visualize mo siya, paganahin mo ang iyong law of attraction. Pagkatapos mo pong ma-visualize, magpa-visualize ka ng mga tatlong minuto, yung parang nakikita mo na talaga siya sa iyong harapan, ay bigkasin mo ng paulit-ulit ang kanyang pangalan. Bigkasin mo ang kanyang pangalan at ang iyong intensyon. So halimbawa siya si Juan Felipe. Juan Felipe, Palagi mo akong pakakaisipin. Ikaw ay lubusang iibig sa akin, kailanman ay hindi mo ako pagtataksilan, hindi ka na maghahanap pa ng iba, sa akin lamang ang iyong buong intensyon at ang iyong buong pagmamahal. Kailangan guys, habang ginagawa natin ito, talagang focus tayo muli nga, kailangan i-visualize mo, kailangan parang kausap mo mismo ang taong ito, parang kinakausap mo siya mismo habang ginagawa mo ang ritual na ito. Ayan. After po niyan, so after mo pong mag-visualize, binabagkit mo ang kanyang pangalan, isunod mo ang iyong kahilingan ng twenty-one na beses. twenty-one na beses. Pagkatapos po nun, pwede po natin itong itabi sa lugar na kayo lamang ang nakakaalam. Maaari po natin itong gawin. So halimbawa, nagawa mo ito ng gabi or nagawa mo ng tanghali, nagawa mo ng hapon, ay gawin mo ito sa umaga or bago ka matulog. Dalawang beses sa isang araw, pwedeng isang beses sa isang araw, basta gawin mo ito sa loob po ng twenty-one days. If ever na isang beses mo lang magawa sa isang araw, pwede naman. Pwede naman isang beses or pwede pong dalawang beses sa isang araw. Makikita mo basta, basta ang iyong paggawa ay talagang focus at buo ang iyong paniniwala at talagang galing sa puso ang iyong paggawa at ginagawa mo po ito ng tama, makikita mo talaga ang magandang resulta ng iyong mga ginagawa. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang hapon, umaga sa ating lahat.